Kabilang sa pinakanapuruhan tuwing may matinding ulan ay ang probinsya ng Bulacan. Kalmado ng panahon pero hindi pa rin humuhupa ang baha, gaya na lang sa bayan ng Marilao. Live mula sa Marilao, nasa frontline ng balitang yan si Mon Gualvez. Mon, ano ba ang sitwasyon dyan? May mga evacuation effort pa rin ba?
Oo, Ruth, actually, moving tayo, no? Lumipat tayo ngayon sa uh, lungsod naman ng Malolos kung saan nandito tayo ngayon sa MacArthur Highway. Isa ito sa pinaka-major thoroughfare dito sa Malolos na entry at exit point nila. Nandito tayo sa pinaka-crossing, no, nitong Malolos kung saan ito yung daanan din papuntang Pampanga, papuntang ibang bayan ng Bulacan, at yun nga, papunta naman ng Manila. At makikita nyo sa aking likuran, talagang lubog pa rin sa baha. Hindi ho ito passable o madaanan ng mga maliliit na sasakyan at tanging yung mga bus, mga truck at saka yung mga malalaking klase ng sasakyan lamang ang nakakayanan makadaan dahil aabot pa rin sa kalahati ng gulong yung taas ng tubig dito sa lugar. Pero yun nga, yung nabanggit mo, yung isang pinuntahan din natin na Marilao, kahit bumababa naman kahit paano yung level ng tubig doon sa, sa bayan, may ilang pamilya pa rin na nagpa-rescue na sa mga otoridad dahil nga ilang is, ilang araw na sila, no, na natrap sa kanilang mga subdivisions in particular na wala silang makain at wala rin kuryente at tubig, kaya naman nahihirapan sila doon. Nung tinanong natin kung bakit hindi sila nagpa-rescue kahapon pa, sana ang sinasabi nila, malakas kasi yung buhos ng ulan kahapon kaya nangangamba naman sila sa kanilang kaligtasan. Yamang meron naman silang mga second floor, no, pero ngayon nga dahil concern nila yung kanilang makakain at yung kawalan ng electricity, isa ito sa major uh, kumbaga problem din ng mga taga Marilao. At isa pa sa matindi perwisyo din na nakakasagabal sa mga taga Marilao ngayon ay yung problema naman sa iniwan nitong baha dahil makapal na putik ang bumalot at talagang naging bakas nitong mataas na baha sa kanilang lugar na umabot no ng mahigit apat at talampakan. Umaabot pa nga ng hanggang lima sa ibang areas. At itong makapal na putik na ito, ito yung kaninang nililimas, uh, talagang nililinis ng mga residente para nga makapanumbalik sa kanilang normal na pamumuhay doon sa area matapos umapaw kasi ng mga ilog malapit din sa Marilao. At ngayon, labing apat na munisipalidad at lungsod ang apektado talaga at nalubog sa baha dito nga sa probinsya ng Bulacan. Sa mga oras na ito, Ruth, isa rin sa talagang ah, sa mga oras na ito, nakakaranas na naman tayo ng pag-ambon, no, dito sa sa probinsya or sa malaking bahagi naman ng Malolos. Pero isa itong Malolos, no, L G U naman, na talagang very outspoken na inireklamo nila yung mga kaliwat kanang reclamation projects na nagiging dahilan daw kung kaya't nagbabaha, nadadamay yung kanilang lungsod at mga karatig coastal towns and cities. Ang sinasabi nila at sinusulong nila talaga ay eh dapat daw panahon na para talaga pag-aralan ng pamahalaan ang pagkakaroon daw ng Department of Water sa atin.
Ruth.
Maraming salamat sa ulat na yan, Mon Gualvez. Mga kapatid, ako po si Ruth Cabal. Maging maalam at may pakialam sa mga may init at rumaratsyadang balita sa Frontline Express. Para maging updated sa balitaan, mag-subscribe lang sa social media pages ng News five.